Magandang araw mga kasari. Ay, nandito naman tayo sa ating panibagong vlog, panibagong araw. Uh, mga kasari, itutur ko kayo ngayon sa aking bodega. Pupuntahan ko ngayon aking bodega. Tuloy mga kasari, mga three weeks or mahigit pa mga kasari, hindi na ako nakaakyat doon sa aking bodega. Da- dahil sa yung pamangkin ni Missus, yung kahira ko umuwi ng probinsya, nagbakasyon. Tapos yung isa ko namang kahira mga kasari ay nagkasakit, kaya nagpapagamot pa. Ngayon mga kasari, bumalik na yung pamangkin ni Missus, kaya may chance na ako mag-ikot doon sa bodega kung ano na nangyari doon. Pakita ko sa mga kasari kung sa loob ng tatlong linggo kung hindi tayo makaakyat o anong sitwasyon doon mga kasari. Kasari, samahan niyo ako doon sa taas kung talagang ano nangyari doon. Ay na mga kasari, nandito tayo sa second floor, ano. Dito yung ating mga stock na marami, ano. Ayan mga kasari, nakikita nyo naman yung ating stock. Dito banda mga kasari, medyo okay. Pakailang. Ito na naman, oh. Binuksan yung mga dilata natin, hindi man lang nilagay ng packing tape. Ayan mga kasari. Kaya isa rin ito sa mga talaga naka-, problema natin, ano. Ating mga tauhan minsan pasaway. Ayan mga kasari, oh. Nakikita nyo naman yan, yung may ano naman. Ayan, sobrang gulo. Nagkalo-halo na mga kasari yung stock natin sa taas. Ayan. Akala mo dinaanan ng bagyo. Ganito ang mangyari mga kasari kung ta- tayo mga sari-sari store owner na hindi nagmonitor sa ating mga bodega kundi sa ating mga stock. Ayan mga kasari, tingnan nyo. Ayan yung surf natin, surf bar. Ayun, nakalatag na lang, nakabukas na. Di ko alam bakit nandyan yan, eh wala, bawas na. Ayan mga kasari, dapat dinis na lahat yan. Tingnan mo mga kasari, ito yung mga Lucky Me. Ayan, atong mga surf powder, mga Ariel, naghalo-halo na mga kasari. Ayan o. Ayan, kaya ganito ang mangyari mga kasari kung tayo ay pabaya na ano, na sari-sari store owner. Kailangan talaga mga kasari, ima-manage natin yung ating mga stock. Ayan o, kagaya nito. Ayan. Okay, okay ito banda mga kasari kasi medyo ma-arrange. Pero pagdating sa likod, ayan o, napakagulo mga kasari yung ating mga stock. Nagkalo-halo na. Ayun. Kaya kailangan natin ayusin ngayong umaga kasi yung mga tao natin sa baba sobrang busy rin. May mga deliver na mga tubig mga kasari, ano. Ayun, nagkalo-halo na. Ayun. Kaya ganito ang mangyari mga kasari talaga. Kaya sa ating mga shoutout sa ating mga sari-sari store owner dyan na inaasa na lang sa mga tauhan yung stock nila, talagang hindi pwede, pwede sa akin yon. Kagaya nito mga kasari, Zonrox. one liter na Zonrox yan, isang box. Pinatungan yung kanto natin. Ano, ano mangyari sa kanto natin dyan? Di durog. Ayan mga kasari, ano, ang epekto. At minsan ay napabayaan natin yung ating bodega. Kasi ating mga tauhan, wala naman silang pakialam kasi hindi naman sa kanila yan. Kailangan tayo mismo talaga mga kasari ang mag-manage dyan. O, kaya nitong ano, Downy. Ayun, nagkaano na mga kasari, nasisira na yung karton. Ayun, kasi hindi maayos yung pagkalagay. Ayun, no? Parang dinaanan ng bagyo yung ating bodega mga kasari. Ta, masakit sa dibdib talaga mga kasari pag ganito yung makikita natin, ano? Dahil sa kapabayaan ng ating mga tauhan. Ayun. Kaya ngayon mga kasari, ayusin natin yung ating ano, yung ating stock. Yung ibang stock natin, hindi ma, ayun, no? Kaya dilata na yan, oh. Oh, pag mayupi yan, ma, ano ng tubig yan, kakalawangin na yan mga kasari. Magpagkaroon ng moist yan, wala na, di na mabenta yan. Kaya talagang kailangan masinop. Eh minsan yung aking mga tauhan, sinasabihan ko naman yan. Siguro nga, karang araw, sobrang busy namin, kaya siguro ka ganun din. Kasi dalawang tao yung nawala ko mga kasari, ano? Kaya yung iba hindi talaga maagapan. Yung iba nag-absent pa. Kaya talagang yung ibang stock natin hindi masyadong maano, ma-aayos. Lalo na pag magsabay-sabay yung deliver. Kaya ito mga kasari, ayusin natin to. Itong surf bar natin, ano. Ay naka, ano, so nakakalungkot isipin. Ito yung napakadaling masira mga kasari, yung mga surf. Gaya niyan, lahat ng bar. Ayun, no. Kasi oras na maputol yan mga kasari, lalo pag hindi maayos pagkaputol, uh, hindi na mabenta yan mga kasari. At saka walang balik yan mga kasari pag masira yung mga ganyang bar sa atin, yung lalo ng surf, kasi masyado silang masilan. Kaya yung araw to mga kasari, ayusin natin yan. I-arrange natin yung ating mga surf bar. Itong mga surf bar ito mga kasari, galing pa ito sa ano, sa Pure Gold nakaraan, kasi nag-promo sila ng ten percent. Kumukuha na rin tayo ng stocks kanila kasi wala na yung ahente na deliver dito. Kaya, kaya ako kumukuha sa Pure Gold mga kasari kasi ten percent naman yung discount nila. Kahit papaano, yung ten percent mga kasari, hatiin ko yun. Ipapasa ko sa aking mga suki yung five percent. May five percent pa akong natitira sa aking tubo mga kasari. Ganun ang diskarte ko sa Pure Gold mga kasari. Pero hindi talaga, hindi talaga ako totally kumukuha ng Pure Gold. Kasi, kasi masyadong mataas ang Pure Gold mga kasari. Kumukuha lang ako pag wala akong stock tapos may promo sila, kumukuha ko mga kasari. Pero hindi talaga ako umasa ng Pure Gold kasi mataas yung presyo nila. Hindi tayo maki-, pag sa kanila tayo umasa, hindi tayo, hindi tayo maka, hindi natin kayaning sabayan yung ating mga kakompetensya kasi mas mataas yung presyo nila mga kasari, ano. Kaya naghanap tayo ibang mga, marami na mga ahente rito na nag-aalok ng kanilang produkto, kaya doon tayo kumukuha kung sino ang pinakamababa.
Ganito kahirap mga kasari pag kulang tayo sa tao mga kasari, ano, lalo na pag sobrang busy natin, napakahirap. Kaya no choice tayo. Kagaya, kagaya ngayon, ako mismo, ngayong umaga nito, wala pa akong almusal. Ako mismo mga kasari ang mag-ayos nito muna. Kasi ang aking mga tao nandoon sa baba, may deliver na Nature Spring, yung tubig, isang truck yung mga kasari. Kaya hindi nila ito makasikaso ngayon. Tapos ang dami pang riripakin sa baba ng mga asukal. Iba nagre-repack, nagdi-display. Kaya hindi talaga kaya mga kasari yung iasa natin sa ating mga tauhan. Kasi minsan sobrang busy nila, napapagod na yan sila mga kasari, ano. At kailangan lang magpahinga mga kasari, ano. Kaya tayo muna nag-ayos ngayon mga kasari sa ating stock. Hindi natin pwedeng iasa to sa kanila sa araw na ito. Kaya siguro ang gawin natin ito ay paalala sa kanila na mali yung ginagawa nila, ano. Kailangan mamaya magkaroon kami ng meeting para maging aware sila sa mga kapabayaan nila sa ating mga stock. Kasi kung may budi, nag-check lang ako nito kasi may checker lang ako sa aking budiga, hindi mo ganito to. Kaya lang wala talaga mga kasari, ano. Sobrang busy, kaya ako-ako lang dito, kami lang nag-check, kaya minsan hindi ako makaakyat, inuutos ko na sa kanila kung paano mag-check, kung mayroon bang stock, saka mag-order. Kaya minsan mga kasari, yung iba natatambakan, hindi nakikita nila. Kaya yung iba na expired mga kasari. Mara, meron tayo ditong malapit na ma-expired na kanton, ano. Ito yung kanton na original na malapit na ma-expired ngayong August expiration nito. Kaya mahirap ito mga kasari kasi July na ngayon. Nine box ito mga kasari yung kanton natin na malapit na ma-expired. Kailangan ito ma-dispose kasi malulugi tayo nito pag hindi ito ma-dispose mga kasari. Pero konti pa lang yung mga kasari, ano, yung ating mga nadamage. Meron ako ditong malapit sa amin, nakakilala ko at saka nagharap namin tindahan, sari-sari store o oh, mini grocery din sila. Talagang sako-sako ang kanilang mga ano, mga kasari, ano, yung mga B O na, ano, kumbaga damage na produkto nila, ano, mga kasari, kasi pinabayaan nila yung kanilang mga ano, mga produkto na nasisira. At saka parang walang pakialam yung may-ari, kaya mara, nakikita ko sa kanila sobrang dami nila ng produkto na napababayaan. Ito naman kasari, ito yung mga downy na kinuha natin ng karaan. Marami ito mga kasari, nasa kulang-kulang sampung box yata ito. Itong isang kulay lang mga kasari. Nasa ano to? Ay, siyam kasari na ano. Siya, nine box itong Garden Bloom na kinuha natin kasi promo kasi ito mababa. Kaya kinuha natin ng marami mga kasari. Ganito karami ang ating kinukuha mga kasari. Kahit hindi naman ganong fast moving, basta mababa ang presyo mga kasari, ginagrab na natin yan para maibenta naman natin sa ating mga suki ng mababa. Kasi pag kumukuha tayo, umasa tayo sa mga ahente, minsan kasi mga kasari, yung mga ahente, Nagpapatong din yan sila, mas mataas bigay nila. Kaya may mga marketing dito na umiikot sa aming lugar. Kaya pag nag-alok ng mura, talagang kinukuha namin mga kasari para maibigay natin sa ating mga suki na mas mababa pa doon sa mga supermarket kagaya ng Puregold. Pag bumili ka sa Puregold, kahit subukan bumili dito sa aming tindahan mga kasari, yung ibang produkto dito, mas mababa pa kami sa Puregold. Yan ang totoo mga kasari. Kaya, alam mo, may mga nag-ikot dito ng ano, tinatanong namin magkano yung presyo. Pag mababa yan mga kasari, kinukuha namin agad yan. Kasi talagang dito sa amin mga kasari, pababaan ang presyo kasi marami kami rito. Ilan kami wholesaler dito mga kasari, pito kami nag-wholesale dito. Kaya sa dami namin, dami-dami namin, kailangan namin yung makuha ng tamang diskarte para yung mga customer na ano, hindi nalilipat sa iba. Kasi pag sobrang taas ng bigayan natin, mataas yung presyo natin, talagang iiwanan tayo ng ating mga suki. Kaya hindi rin maganda yung la-, inisip ng iba, kunti lang tubo, ay hindi, kailangan mataas tayo. Ay, hindi, para sa akin mga kasari, hindi yun pwede kasi tayo ay negosyo. Pag wala tayong, ang importante kasi dyan mga kasari, yung ating mga suki, hindi tayo aalisan. Kasi pag sobrang mataas tayo magbigay, talagang aalisan tayo mga kasari, ano? Kaya yun ang isa yun sa mga teknik mga kasari, kung bakit patuloy lumalago yung ating dating sari-sari store, ngayon naging mini grocery na mga kasari. Yun ang dapat kong gawin mga kasari, huwag masyadong mataas yung presyohan natin. Kailangan tama lang na hindi tayo mababa sa, ay hindi tayo mataas doon sa ating kompetensya. At saka talagang abot, abot kaya ng ating mga suki. Kasi pag su-, nga, suki mo nga sila tapos mataas ang bigay nyo. Halimbawa kung kayo lang ang nagtitinda ngayon, sa panahon ngayon kayo lang ang nagbi-, may tindahan sa lugar nyo, mataas ang bigay nyo kasi wala kayong kakompetensya. Maaring darating ang panahon mga kasari na magkaroon kayo ng kakompetensya at doon nila ma-realize na sobra-sobra pala yung patong mo sa kanila. At maaari yung mga kasari na lilipat sila sa ibang tindahan mga kasari na dahil sa sobrang patong mo at magtampo sa inyo yung mga kasari, ano? Kaya hanggat pare mga kasari, tubo lang tayo ng konti, at least yung pira natin mairoll natin agad. Huwag masyadong mataas. Kaya isa, isa yan sa mga dahilan mga kasari kung bakit nalulugi yung mini grocery, nagsirado. Bakit? Kasi sobrang taas ng presyohan nila. Ganun mga kasari ang mindset ko mga kasari, ano? Hindi naman tayo pares-pares ng mindset, pero sa akin mga kasari, opinion ko lang yan, sarili kong opinion base sa aking experience sa loob ng simula nung two thousand eighteen bago nag-wholesale. Baguhan ako mga kasari, two thousand eighteen pa ako nag-wholesale. Pero nagsari-sari store ako nung two thousand eleven pa lang.
Yan mga kasari. Kaya medyo mataas talaga experience natin pagdating sa ganitong negosyo mga kasari ano. Ganito karami yung ating stock mga kasari kasi minsan kasi may bumibili ito ng per box. Diba, isang sako ng Ariel, isang, isang box na Downy, ganun mga kasari. At nandito naman tayo sa ano mga kasari, sa rooftop ano. Ito yung istaka natin ng mga chichirya. Ayun, sa ngayon mga kasari, kunti lang yung stock natin ng chichirya mga kasari. Medyo puno, nakarang araw puno ito. Ayun, konti na lang. Nagaanong marami yung stock natin chichirya. Ayan, marami dito yung Nova sa Piattos, meron pa. Kasi tag limang box yung order natin dyan. Ito naman, hindi naman masyadong ano to mga kasari. Kunti lang talagang tubo ito sa chichirya, sintabo lang yan. At hindi, dito naman tayo sa ano mga kasari, third floor pa rin ito mga kasari, ano. Istaka ng ating mga Kopiko. Lahat ng kape mga kasari nandito. Ayan, mga swak. Kaya mga kasari nandito sa akin, kaya hindi, hindi maganda yung arrange nila sa ating mga stock ngayon. Nakikita nyo naman yan, iba nakabukas, walang packing tape. Kaya maaari yan mga kasari magkaroon ng damage, kainin ng daga. Ayan. Nakalungkot isipin mga kasari, ano. Ayan, kagaya nito. Ayan. Nagkahalo-halo na. Hindi maayos yung pagka-arrange mga kasari na ating stock ngayon dito sa third floor. Ayan. Ating naman mga cup noodles, konti na lang yung meron mga kasari. Nakita yan, ah. Ayan, kagaya nito. Oh. Ayan, kagaya nito yung gatas, naka-open. Ito pag kinain ito ng daga mga kasari, wala na, lugi na tayo nito. Ayan, oh. two eighty grams siya mga kasari. Mahal-mahal niyan, isang box niyan. Uh, ino-open lang, hindi lang tinatakpan. Uh, kailangan ng monitor yan mga kasari. Mamaya, ipakuha natin sa kanila yan mga kasari, ano. Pali-display natin yan. Ito pala yung ating mga kape, greatest, marami pa tayong stock. Kaya sa mga gustong bumili ng per box dyan, pwede kayo bumili sa akin mga kasari kung malapit lang kayo doon sa aming lugar. Hanggang dito lang muna ating topic mga kasari. Maraming maraming salamat po sa iyong panonood, sa iyong buong suporta mga kasari. Sana may natutunan tayo doon sa ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at pakishare na rin para lagi kayong updated kung may bago kong upload. Maraming maraming salamat po. God bless everyone.